At ayan mga loves, so last na box na to. Ito mga loves, yung mga uh, pang seven na box. Ayan, pasensya na sa kalat. Sobrang kalat talaga. Katatapos ko lang mag, <laughs> mag-live sa, ano, sa ating Facebook, ay sa Facebook, sa ating YouTube channel mga loves, dahil nagpa-giveaway na tayo. Kung nakatatandaan nyo, ito pa rin yung ating suot. Hindi pa rin ako natutulog mga <laughs> loves. So, okay lang yan. Tatapusin ko lang to. And then after nito, magpapahinga na rin ako mga loves. And ito, yung mga laman nito mga loves, naglagay ako ng mga chocolates. Yung mga laman ng mga naunang boxes na inano natin, tinanggal ko yung mga ibang chocolates, tapos yung mga ibang laman na mabibigat, kaya inilagay ko dito mga loves. Ayan. Tapos, meron din ako dito nilagay na isang bag na, eto mga loves. Ayan, kay mama yata. Tapos, nilagyan ko ng mga kung ano-ano, mga damit, mga ganyan. Tapos, eto na mga loves, yung inyong mga uh, napalalunan. Dito na natin ilalagay. Ito, yung mga bags. Congratulations sa lahat ng mga nanalo. Ayan, so dito na matatanggap nyo na to mga loves in uh, two and a half, uh, two and a half days. Ay, two and a half days. <laughs> Two and a half months. Two to three months mga loves. Ayan. And ito, isang bag din to mga loves sa isang ano natin. Napili ko na uh, na nanalo. I kind of feel bad for her. But you know, <laughs> kung sino ka, minessage kita. So, ito para sa kanya tong bag na to mga loves. And then, next is, ito yung may nanalo din ng uh, bag na Calvin Klein. Ayan, so, papadala natin to sa inyo mga loves. Basta, i-message nyo lang si ate. Ayan, and makukuha nyo na to mga loves. In uh, two and a half months. Yarn. And, ito yung mga tsinelas. Ano pa ba mga loves? Itong sapatos. Yan. Kailangan na maganda yung pagkakaayos natin. Ito pa pala mga loves, yung isang nanalo na bag. Ito natin lagyan. Nilagyan ko lang yan ng mga pang ano mga loves. Pang uh, palaman ba. Tapos, asan yung isang Guess? Ito. Guess na bag. Ito rin siya mga loves. Yarn. Lagay natin dito. Mm-hmm.
Ayan. So, super happy ako sa mga nanalo. Ito pa mga loves, another bag. Eh, sana yung mga hindi nanalo mga loves, huwag kayong mag-alala. Marami pang next time. Huwag kayong, huwag kang susuko. <laughs> Marami pang next time mga loves. Kung hindi ka nanalo ngayon, next time mananalo ka din. Huwag kang mag-alala. Basta keep sharing mga loves. Share ka lang ng share. Meron pa dito isang pabango. Ilagay ko na mga loves. Yarn. And ito, sandals, mga loves, na napalalunan din. And yung sapatos. Ayan, dito ko na siya paglalagay lahat mga loves. Kasi last na to na ano, last na na box. And ito yung mga iba pang mga papadala kong tsinelas, sandals, kala ate, na pinag-ano na nila. Alam na nila kung kani-kanino yan mga loves. Yan. Ito pa yung mga sandals na mga hindi ko na ginagamit mga loves. In-order ko pa to sa ano eh, online. Yan. And ito, sabi ni Irene, sa kanya daw. <laughs> White shoes. And another white shoes. Ay, ito pala, muntikan ko na makalimutan ako pa. <laughs> Ito yung sandals din na may nanalo. Muntikan ko nang hindi masama yun, ah. <laughs> Tapos ito sa partner ng aking kapatid na lalaki, si Jen. Another white shoes. Ayan, puro mga sapatos ito mga loves. And yung boots, yan, napalalunan din. Ayan. And, ano pa ba? Ito pala yung sapatos ni ate mga loves. Hiningi niya sa akin. Sabi ko, okay, sige na nga. Ayan, pag ganyan-ganyan <laughs> mga loves. Kung saan yung ano, pwede yata ito dito yung gilid. Yan, sinaksak-saksak ko na lang dyan. And, ito pa, meron pa mga loves. Ito, kung kanino magkasya sa kanya, sa Pilipinas. And that's it. Ito yung napalalunan ni Gandhi. Shout out kay Gandhi. Anuhin natin yung hangin mga loves. Tatanggalan natin ang hangin. Yan. Yarn. And then ito, sa kapatid ko mga loves. Kapatid kong lalaki. Sa kanyang partner. And ano na, mga damit-damit na mga loves. Meron pa mga ano dito. Yan. Ito, mga jacket. Lagyan natin ng mga ano. Jacket na hindi ko na nagagamit.
And meron pa ba? Dito pa mga loves. Ah! Meron pa pala tayong towel dito. Saka iba pang mga damit. Yung iba hindi ko na naman mapapadala. Ito mga damit mga loves. Tapos may towel pa tayo dito. Ayan. Hindi ko alam kung nakikita nyo ako. <laughs> Ayan. Tapos dadagdagan ko na lang siya ng mga iba pang damit mga loves. Sasaksakan ko na sasaksakan. So, napagod na ako. Magpapahinga na ako mga loves. <laughs> Matutulog na ako. <laughs> Kasi pagod na pagod na ako mga loves. And ayan, thank you so much for watching mga loves. And I'll see you in my next vlog. Once again, congratulations sa mga nanalo and maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Mga loves, sa mga hindi nanalo, huwag kayong mag-alala. Keep sharing, mag-comment kayo, i-share niyo yung Facebook ano natin, kung ano man yung i-upload ko, i-share niyo mga loves kasi once na ma-hit natin yung one hundred thousand subscribers, baka kayo na ang manalo ng pabalikbayan box. Nag-promise ako sa inyo mga loves na magpapamigay ako ng balikbayan boxes sa inyo. Kaya, yun lang. Keep sharing mga loves. Thank you so much for watching. Have a wonderful day or night kung anong oras ko man ito ma-upload. Thank you so much for watching mga loves. Bye!
Natapos na din mga loves after forty-eight years. <laughs> Ayan na. So may mga dinagdag pa ako dyan mga loves. Kasi yung ano, nagpunta ako ng Walmart, tas may mga nabili na naman ako doon. So pinagdadagdag ko na dyan, hindi ko na siya sinama sa video. Pero pag nag-unboxing naman sila mga loves, makikita nyo naman. So yun lang. Thank you so much mga loves.